Ano si nanay?
Tuloy pa din ang laban ng buhay ni Nanay Clarissa. Mahirap man ay pilit niyang kinakaya para sa kanyang mga anak. Ganito ang ginagawa ni Nanay Clarissa para maitawid niya sa gutom ang kanyang mga anak at maipangtustos para sa kanyang dialysis. Init at lamig ay tinitiis sa labas ng kalsada at umaasang may mag-ambon ng biyaya sa kanya. Masakit man sa puso ni Nanay na wala sa piling niya ang iba niyang mga anak, ay wala siyang magawa kundi tiisin ito. Sa aming muling pagkikita, ating alamin at kapulutan ng inspirasyon ang kanyang tibay at lakas ng loob para harapin anumang hamon ng buhay.
So ito po ang tindahan po ni nanay na sosyal ang tindahan ni nanay, punong-puno. Oh. Saan ka pa? Oo nga po, no? Muse na muse ho kayo dito ah.
Na ay gandang araw.
Morning, Nay. <laughs>
<laughs> Kita na naman ulit tayo.
Siyempre.
Meron akong ano ngayon, sir.
Ano po?
Ah, langka ka ba? <laughs> Pag ano mo sa akin, walang katapusan eh.
<laughs> Alang katapusan.
<laughs> Walang katapusan. <laughs>
No? May hugot ho kayo ah.
Ano na si Raymond ko, sir, yung medyo ano na yung isip niya, yung medyo nag-improve ng konti. Hindi ang mukha dati.
Opo.
Gusto mo nga ako, di kasi ako na-dialysis nung ano, may bagyo kasi, nag-cancel ng ano, si dialysis.
Oo.
Sabi ko, Lord, <laughs> paano na yung mga pasyente, yung karamihan na kasama ko naka-confine eh. Ano pa, Lunes pa yung ano ko.
Monday po ulit.
Oo.
Pero gaano po siya kadalas ngayon, nanay, yung ano niyo po, dialysis niyo ngayon?
Dalawa lang, dapat tatlo, hindi na.
Twice a week po siya.
Pero nag-suggest na yung doktor, ano, eh, English ah.
Hmm.
<laughs> Tatlong beses sa isang linggo, kaso di ko naman kaya yun.
<laughs> Mm. Hmm.
Nahirapan yung katawan ko, naninigas, tapos nahirapan din sa budget, sa ano, pamasahe, hirap din.
Hmm.
Manana.
Kumusta ho pala yung ano niyo, nanay, yung tindahan niyo po ngayon, kumusta?
Kamukha ko rin survivor, sir. Nagsusurvive naman araw-araw.
At least ho kahit papaano kumikita po 'no?
<laughs> Oo, kumikita naman. Kaya lang yung iba nagtatampo nga banda doon.
Mm.
Gusto kasi yung pumantay ako ng presyo. Kasi yung iba kasi pag nagtinda ka ng konti, hindi mo mahagilap talaga yung tubo, sir.
Hmm.
Kaya minamahal yung tinda kasi siyempre konti lang yung items na pinatutubuan. Pag madami kang tinda, marami kang pinatutubuan, kahit konti lang ay patong mo, kumikita ka na.
Ah, sa inyo daw mura.
Oo.
Ayaw niyo ho nun, mas mabilis ho yung ano niyo.
Eh, oo, sabi ko madami-dami naman akong tinda. At least bawat items niya may tumubo akong dos, tres, lima piso.
Hmm.
O di pagsamahin ko na yun, marami na yun.
Nakakatulong pa ho kayo sa iba 'no, mura pa.
Oo. Kaya si Richard nagrereklamo naman, sir, o maraming bumibili.
Mm.
Panay naman ang panindahan mo, napapagod ako. <laughs> Ano din sir, yung konsiderasyon, hindi naman halos iba yung bumibili.
Ah.
Mga ano lang, kapamilya, kapitbahay, tataasan mo pa ba yun eh, parang ano na lang din, ang kapatiran na lang sir ba.
Hmm. Oo. Hmm.
Nakita kita doon sa ano, nakita ni Richard yung inano mo, naiyak ako sir.
Mm.
Sabi ko, sir, huwag mo kong iwanan. Sabi ko doon sa cellphone.
Oh.
Sabi, iwanan na yata kami, susukuan mo na yata kami.
Saan po?
Doon sa ano, sa vlog, nung gusto mo mag ano muna, pahinga.
Ah, ano na yun nanay, joke-joke lang yun kayo nanay.
Oo, umiyak sir, umiyak din ako.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, ano ba yan, hindi pa naman ako ano sa cellphone. Yung cellphone ko, ano, wala signal, di ko maintindihan.
Oh.
Sabi ko, paano ko ba maano contact si Sir Rab? Sabi ko, namimiss ko na nga, tsaka siya hihinto, anong gagawin ko kaya sa kanya? Gusto ko nga, suportahan kita, sir eh.
Hmm. Masyado naman na
<laughs> Pag mayroong nagbigay sa amin, nanay, pasensya na, ito lang ang kaya namin. Ay, Diyos ko, baliktad yata.
Hmm.
Ako nga manghingi ng pasensya.
Oh.
<laughs> Ay, wala namang sa pilitan ho, tata nga ako. Kahit wala, pwede rin naman kayo dumaan.
Nay, tanong ko lang po, kasi sa mga hindi po nakakakilala pa sa inyo, siyempre tanong po ng iba, binigyan na ng pangnegosyo, pangsuporta, bakit nandiyan pa po sa labas si Nanay Clarissa?
Yung pagtulong mo kasi sa akin nung umpisa, di ba tumatanggi pa nga ako noon dahil nga kumikita naman ako.
Mm.
Eh kaso nag-lockdown talagang wala talagang dumating sa, kumbaga wala ka talaga akong ginawa noon sir na makaano survive kami sa pinansyal.
Mm. Hmm. Oo.
Puro sa'yo lang yung inasahan ko nung, kaya nga sabi ko nga ikaw yung anghel na sampung pakpak eh.
<chuckles> Oo.
<laughs> Biruin mo, bigla ang dating, siya naman nag-lockdown, binawal ako mangharang eh.
Ako naman nanay, naintindihan ko kasi talagang mahal po ang dialysis.
Pamasahe mabigat sir.
Siyempre wala naman pong ibang ano sa inyo, sila kuya hindi pa naman alam maghanap buhay niyan, mga bata pa lang.
Pero sa dami ng ano din na ibigay mo, meron naman ako napunta rin kuryente, 15,000 yun. Tapos yung tindahan, mga 22 siguro.
Wow, oh.
Oo, tapos yung pinagawa ko pang, dami ko pang may,
Nakita ko po 'tong bubong ang ganda na, eh, matibay yung ano.
ah, oo. <laughs> Siguro 5 araw yan, mahal ng ano na ngayon, sir eh.
Oo.
500 yung pinakamarunong, 400 naman yung mga assistant niya, apat sila.
Mm. Labor po 'no? Mm.
Mm. Oo, meron naman ako napundar din, sir, pero sana sa mga anak ko na lang, sisivings ko lang sana yun eh.
Mm.
Eh, napunta kasi doon sa sakit ko. Eh, paano yung PCSO nag-stop? Yung DSWD nag-stop.
Mm.
Yung mga laboratory ko, kinakas ko, sir eh.
Mm.
Ganun kasi ang nangyari.
Nanay opo nanay, ako po naintindihan ko lahat at saka wala naman po kayong ibang pagkukuhanan kaya po ako, proud sa inyo kasi yung tindahan, eh, talagang nakita ko naman maganda yung laman.
Wala nga, sir. <chuckles> Eh, sir, meron pa nga dumadalong sa akin nun, sir. Ay, wala kaming ulam, wala kaming gano'n.
Mm.
Minsan masabi ko, gusto ko na sabihin, pasalamat ka na rin dahil may asawa ka pa, yung nag-intindi sa mga anak mo.
Mm.
Ako may sakit na, wala pa akong asawa.
Hmm. <laughs> Oo nga po 'no.
<laughs> Oo, wala pang nag-intindi sa akin.
Pero opo, itong dumaang bagyo nanay, ano ho yung naramdaman niyo po?
<laughs>
Itong si Bagyong Ulysses? Oh.
Ay naku sir, parang nawawala yung espiritu ko. Ito naman excited sa bagyo, pero ako talaga sir, ewan ko, natutuwa.
<laughs> Ba't na-excite ka pa?
Natutuwa siya pag
Ako nga hindi ako makatulog.
tumuklap yung yero namin. Natatawa siya sa akin, sir.
Mm.
Sabi ko, ano <chuckles>
Ah, para matutuklap po yung yero niyo?
Tinawag nga namin yung bayaw ko dito.
Ay ano ho ba, natanggal po ba siya?
Oh, natanggal dalawa. Pumasok lang yung basura. <laughs> Tsaka yung tubig.
Ah, saan ho banda dito?
Doon sa kusina, sir.
Ah, sa likod, mm.
Kasi medyo luma yung mga yero. O,
Pero yung dito nanay maganda 'no, hindi man na ano.
oo, lumipat kami dyan. <laughs> Kaya lang, mabilisan yung pagtuklap talaga.
Oo.
Yung buhos ng ulan, pumasok lahat.
Mm.
Tapos yung ano, basang-basa yung kusina namin, mga dahon, basura, dami.
Mm.
Kaya nga napagod din ako kinabukasan. Tapos pumunta pa ako sa GBL, nag-cancel pala ng dialysis.
Ah.
Tapos tumawid pa kami sa mga baha-baha.
Nanay, sabi po ni Tito Jess, kumusta daw po yung pakiramdam niyo ngayon?
Oy, medyo hindi, humahangos akong bahagya. <chuckles>
Oo, ramdam ko nga po.
Ganon talaga ako, sir, kasi ako naman, meron nga akong last laboratory, negative naman ako, pero ano ako, bagsak yung sugar ko.
Mm.
Marami akong acid talaga.
Mm.
Kaya sabi ng doktor, pero pasalamat ka na rin kasi yung, madalas kasi yung naanuhan ng hipa yung may diabetes, sir eh.
Hmm.
Yung nadadapuan. Pero sinisiparit naman pagka positive na, sinisiparit ng machine.
Ah.
Nga lang, pag hindi ako nasalang talaga, para ako natutoxic, sir eh. Nahirapan akong huminga.
Opo.
Nay, napansin ko, lumaki po ba yung tiyan niyo?
Ngayon, malaki siya.
Oo, napansin ko.
Kasi hindi ako nadidrain. Bukod kasi sa dialysis, sir, dinidrain ako.
Hmm.
Binuburiki ba, sir?
Wag naman buriki nanay ang salita, ano kaya ang salita?
Ano yan, yung tinutusok.
<chuckles> Parang gano'n na rin yata 'no, nanay?
<laughs> Kasi gano'n eh, bibiglain lang kasi akong gano'n. Sabi ko, tika muna, dok, magdasal muna ako, dok, pagka tinusok ako, kasi sinusukat ng doktor na surgeon, sir eh.
Hmm. Hmm.
Namimili nga ako ng doktor kasi yung iba sabi, dasal ka, baka matusok ko yung bituka mo.
Oo.
Minsan naatras ako, sabi ko, hindi mo kabisado, dok, huwag mo na lang ituloy.
Hmm.
Kasi delikado daw yung gano'n.
Ako po ay sobra talagang naano sa inyo, naa-amaze po ako sa inyo.
<chuckles>
Kasi po, alam niyo yung dumadaang pagsubok sa atin 'no? Napaka-positive niyo nanay at,
Oo, binago mo ako, sir eh.
masyado naman nanay, oh.
<laughs> Marami, eh, isa kang inspirasyon sa akin, sir.
Oh, kita niyo yung luha ko na ano yung luha ko kasi naano po ako sa inyo, lumalaban po kayo para sa mga anak niyo 'no?
Ano? <laughs>
Ako'y sobrang natutuwa at marami po akong natutunan sa inyo. Kaya po ako nandito nanay, siyempre yung mga kababayan natin, lalong-lalo na po si Tito Jess, gustong-gusto po kayong makamusta. At nagpapaabot po siya ng 20,000 sa inyo.
Uy, kadami naman, sir.
Oh.
Bakit naman, sir?
Grabe 'no?
Ibig sabihin talagang ay.
Mm. Alam niyo nanay, meron pa yan, hindi lang siya.
Ay, gano'n talaga ako, sir. Ay, talaga, sir, iba na yung buhay ko ngayon.
Oo. <chuckles> Na
Ngayon, sir, ang daming, kahit man saan ako magpunta, kahit man malaking, ano, yung hindi ko ka-level, sir, bumababa pilit sa akin, nanay, sabing gano'n.
Mm. Hmm. Oh.
Natutuwa kami pag nakita ka namin. O bakit naman rugo, sir?
Hmm.
Kasi pagka nakita ka namin, ibig sabihin, hindi ka pa natsugi.
<laughs> Si nanay naman.
<laughs> Ay, gano'n. Akala ko naman meaningful na yung sabi mo na malungkot na pag hindi ako nakita.
Hmm. Oo.
<laughs> Gano'n pala. Sabi ko, ay gusto nila mabuhay pa ako, sir. Eh.
Opo naman at alam ko naman nanay, ipagkakaloob po ng ating Diyos yung sapat na panahon para makasama niyo pa ho yung mga anak niyo 'no?
Gusto ko rin. <laughs>
Lalong-lalo na po kay Kuya Richard at saka kay Kuya Raymond.
Oo.
Kuya Richard, yung pagmamahal sa mama mo gusto ko wag magbago yan ha.
<chuckles>
Alam mo ba proud ako sa'yo, tinutulungan mo siya.
<chuckles>
At sabi din po ni Tita Gloria Garasa, ay nagpapaabot din po ng 3,000 sa inyo.
Ah.
Si Tita Justin o Tito Justin and Iya Shane Soriano, nagpapaabot din po ng 1,700.
Ay, talaga naman yung mga ma'am. <laughs>
Tsaka po si MC Bermi Prepat, nagpapaabot din po siya ng 2,777.09 cents.
Si Tita Health Lagnam, nagpapaabot din po siya ng 2,000 sa inyo, nanay.
Ay, <laughs> madami na yun.
Si Tita Romilia Paheda, nagpapaabot din po siya ng 1,000. So, ang total, nanay, is 30,500.
Uy, kadami yun.
So, nasan ba yun, kuya?
Ay, Diyos ko, mapuno yung tindahan ko niyan, sir. Lalo naman dito. Ay, di mo na maupo yung puwit mo pag marami ka ng tindahan.
<laughs>
<laughs> Hindi ko nga kilala, yung mga nasa malayo, pero natulungan nila ako.
Mm.
Eh, kung sino man rugo kayong mabuti mga kalooban niyo, dasal ko rugo, bigyan kayo ng doble pang kaginhawa, tripleng kaginhawa, no? Madaming kaginhawa sa buhay, sa pagmalasakit ng sa katulad ko rugong.
Mm. Opo. Ito, nanay. Oh. 1,
Ayan na naman si ATM ni sir. <laughs>
<laughs> 2,
Ayusin natin, sir.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 500.
Oh, 3. Ay. Oo. Ibang klase si Sir Ram na naharang natin, hindi natin naharang, talagang sinadya pa tayo. <laughs> Wala kang lobby dahil binigyan tayo pera.
Nasaan ba yun?
<laughs> Eh, kaya nga ibang-iba talaga si Sir. Nag-iisa lang si Sir, pero tulong nila, tulong mo sir, higit pa sa madaming madaming ano sir.
Nanay naman, kaligayahan po namin.
Paano?
Kaligayahan din po ng ating kababayan.
Ay, Diyos ko, ayoko nga mawala ka rugo, sir. <laughs> Bakit kasi sabi ko, ba't ihintuan kami?
<laughs> Ah.
<laughs> Kahit man hindi ka na rugo mag-abot nga sa akin, sir, pamasko ko na, nakita kita eh.
Oo. Hmm.
<laughs> Uy, Diyos ko, lalabs na ka talaga, sir.
Oo. Mahal din po namin kayo.
Pero marami ka souvenir sa akin, sir, yung buhay ko, nadugtungan mo.
Kaya
Hindi naman maabot din sa akin yung hindi rin dahil sa'yo.
mm. Ano yan, nanay? Ang ating Diyos ay talaga namang nandyan para sa inyo.
Oo nga, sir. Ay, Diyos ko, madalaw ko na yung mga anak kong napaampun, sir. Takot kasi ako, sabi ko, baka dumalaw ako, lagnatin. Baka sisihin ako nang nag-ampon.
Mm.
Baka nahawa ko.
Mm.
Gustong-gusto ko makita, sir. Tinitiis ko talaga. Dati linggo-linggo, dumadalaw ako. Binabawal nga ako. Sabi, nanay, huwag ka laging dumadalaw kasi baka uwi sa inyo. Pero nung nag-lockdown, sabi ko, Diyos ko, yung puso ko rugo.
Mm.
Hindi ko alam paano ko masilip mga anak ko. Masilip ko na, sir. <laughs> Bili ko sila ng pamasko. Sabi ko, lumuwag ang buhay ko dito. Minsan may pera ako, gusto ko rin hiramin ba, sir? Salo-salo kami.
Hmm.
Kahit masarap yung nakain, hindi ko malasahan.
Mm.
Na maisip ko yung mga anak ko. Matibay nga ako, sir, pero pagdating kasi sa mga anak ko, minsan naano din ako. Wala naman akong sinasandalan na kahit man ako may asawa ko, kahit tulog lang ang gagawin, sir, basta may kasama ako.
Hmm.
Ayos na sa akin yun, eh, kaso wala nga rin, sir, eh.
Hmm.
Minsan nagbibiro nga ako nun sa ano, gwardiya, hiramin kaya kita, sir, sa amin kasi na minsan naluloka-loka yung isip ko.
<laughs> Hmm. Pampalakas ng loob sa mga gaya niyong may sakit.
Unang-una, laughter is the best medicine. Tapos, think positive lang kahit enjoy-enjoy na lang yung kalagayan natin, eh.
Hmm.
Ang tao ganyan talagang kapalaran, iba-iba. Kaya kung anong pinagkaloob ng Diyos sa atin, kahit man huwag na lang natin isipin na mahirap kasi yung Diyos nga napapako sa krus nga, sir, eh.
Hmm. Mm.
Tubusin tayo lahat kaya kung kahit nahirapan tayo, daan na lang natin sa dasal.
Mm, tama.
<laughs> Hoy, mga kamukha kong mahina ang mga kalusugan, may pag-asa pa rin naman tayong humaba ang buhay katulad ko tingnan mo, eh, may sakit ako humaba buhay ko kaya lang iba na lang yung beauty ko, sir, pang foreigner na.
Hmm. Hmm. <chuckles> Si nanay. Po.
<laughs> Uy, gano'n na, kasi ang problema kahit maliit 'pag gusto mo pabibigatin, bibigat talaga. <laughs> Kaya ano na lang tayo oo.
Hmm. Positive lang, laban lang, kapit lang sa ating Diyos.
Tsaka yung mga sir, ma'am, hindi ko na mabanggit yung pangalan niyo kasi yung apelyido medyo mahirap banggitin yung hindi ko kabisado, eh.
<laughs> <chuckles>
Yung binigay niyo sa akin talagang paglaan ko sa kinabukasan ng mga anak ko. Yung iba sa tindahan, yung dialysis pagka nagigipit lang ako makakabawas ako nito, pero hangga't kaya ko namang lumibot sa mga gobyerno natin, ginagawa ko naman, sir.
Mm.
Yung iba naman kalahati isi-savings ko muna. <laughs> Ay, madami talagang salamat sa inyo.
Opo, tama po.
Talagang yung Panginoon natin susuklian kayo niyan sigurado. <laughs> Pagpalain kayo lalo mga ma'am, mga sir.
Mm.
God bless you all.
Opo. Opo, salamat nanay.
Love you, love you, mama chup chup chup.
Salamat din po nanay 'no, at I love you, I love you din po.
<laughs> Oo, dahil <laughs> Tsaka ito.
Grabe 'no. Tito Jess, sa ating pong nagpaabot ng pagmamahal kay nanay, eh, ito po ay napakamaagang pamasko po natin kay nanay 'no at siyempre yun sa akin ay iaabot ko 'pag malapit na yung Pasko, oo, para siyempre mas meaningful.
Oo. Ayoko na <laughs> talaga yung puso ko pang-apatan na, dati pang-dalawa, ngayon malaking-malaki na, dumoble na, eh, triple.
Ah. <laughs> Oo. Sa mga nagpaabot po ng maagang pamasko kay nanay 'no, Salamat po. Salamat din po sa inyong pagpapaabot ng suporta, pagmamahal niyo sa channel po natin. Maraming maraming salamat po. Bahala na po ang ating Diyos na magbalik lahat po ng pagmamahal na ipinapaabot niyo po sa mga kababayan po natin, lalong-lalo na po kay nanay. Magsilbing aral po to, lalong-lalo na po sa mga kagaya po ni nanay na may mga sakit. Na laban lang po sa buhay, no nanay.
Opo, sir.
Pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo.
Ito kasi, sir, ano to, yung dati, wala itong maliit na screen.
So yan, meron po tayong mga sibuyas, bawang.
<laughs> Amoy tuyo.
Wow, shush!
<laughs>
Grabe, social talaga yung laman.
Ay, winarok sa bagyo yung yero kong kunti sa likod.
Mm.
<laughs>
At saka maganda yung yero mo, Nay.
<laughs> San Miguel ko pa binili yan, sir, eh.
Sosyalin. Wow!
<laughs>
Full tank ang gatas!
Ay.
Oh, saan pa kayo? What lang?
Wala. Wala masyado ang ano.
Magsimula kay nanay yung ganda, tapos pa ganon.
<laughs> Ganda talaga, oh.
Pa ganon.
<laughs> Ang sirit.
At saka gusto ko nanay sa inyo, malinis kayo. Yun po yung gusto ko sa inyo.
Oh.
At kuya, ayusin pagbebenta, no?
<laughs>
Yung pagsusukli, baka sobra, ha? <laughs> Oh, see? Malinis talaga ang bahay nyo. Kasi hindi pa ako nagpunta ditong madumi eh.
Ay, sir naman. Ano naman?
Malinis po talaga, oh.
Ayun yung lang, sir ko, sir, skin to white.
San po?
<laughs> Binili ko talaga, sir. Ewan ko, ba't nag-skin white? <laughs> Hindi.
Ah, yan po yung flat screen.
Oo, tapos yung gamot na binili mo sa akin, nagtira kaya ako ng tig isang piraso, remembrance ko sa'yo.
Oh.
Hindi ko ininom lahat.
Masyado naman, nanay.
Sir, techram yung binili mong gamot. Nagtira akong dadalawa.
Remembrance!
Oo, <laughs> remembrance.
<laughs>
Sir, binabayaan ka talaga ng ano, yung lakas ng
Hindi po, ano lang, maabot lang natin, nanay, yung mga kababayan natin ngayon na ano, kahit papaano lang.
kumbaga sa alam ang kapaguran na tumulong.
Eh, binibigay po ng ating Diyos yun.
Sana bigyan ka ng healthy condition talaga araw-araw sa iyo, sir.
Parang kayo. Oh. Mm.
Padasal na ka talaga, sir.
Opo, salamat po.
Ay, salamat din ako. Ako talaga pasalamat <laughs> din ako ng madami sa inyo, sir.
Opo.